Hi guys, for today's my video guys. Ay, hindi na pala, for tonight my video guys. So ayun, pauwi na ako guys. Pauwi na ako ng bahay. Patawad ko lang guys sa aking work. Ano na, mag 11:47 na. So kailangan kong maabutan yung bus guys. Ayan o. Naglalakad lang ako guys kasi malapit lang naman yung sakayan dito ng bus. Pero ang alis kasi ng bus guys is around 12:06 ng gabi. So kailangan ko maabutan yun. Kakaano nga kasi mag-isa lang client ko ngayong araw na to guys. Kailangan natin tumakbo kasi para maabutan natin guys yung ano, yung signal light na. Grabe. Linggo na linggo. Ang tumal ngayon na. Bawi na lang ako bukas. So kailangan maabutan yung bus. Ayun na guys yung bus oh. Ayun na oh. Kailangan ko maabutan. Takbo na tayo guys. Kasi nga kailangan maabutan yung bus. Kasi pag hindi ko sinabutan dito guys, yung pinakalas nila dito is 12:07. Pag wala na, hindi ko na naabutan. Doon na ako sa pinakadulo. Doon ako dadaan sa parang overpass. Ito kasi dito lang sa may likod ng metro station. Kaya ano, mas malapit siya. Nakahinga, sobrang init pa rin. Pero malapit na guys oh. Ayan, ito, yan na. Ayun, wala na yata yung bus. Ay, wala na nga. Gagi, doon ako sasakay sa dulo. Ayan, tinalakad ko dito guys. So, malapit lang naman yung trabaho ko dito sa sakayan ng bus. Kaso nga lang kailangan ko mag-out ng mga 11:45 para maabutan ko siya. Parang ano na yata. Ilang guys. Parang yung last ano yata yun. Ayun na nga. Ay, parang wala na. Ayan. Ito nga guys. Last ano ng bus. Aray ko. Dahan-dahan na lang ako kasi nga nandito naman na. Maray. Maaga pa naman. Ganda dito paggabi guys oh. Kaso lang dito, hindi ka pwede dito basta video ng video kasi pag nag-video ka tapos may naanuhan na mga nakabalot. Ah, wala. Carmi Martin ang labas. Ay, ayan na guys. Takbo na ako kasi para makahabol pa.
Ay, hindi, bababa pala si kuya eh. Bababa pa yung driver guys. Ano na tayo? Ay, nasa yung card ko? Stop na tayo guys. Ano na? Ha?
Bantay ka niya.
So, nasa loob na ako ng bus guys. Waiting pa kami. Ang cute ng sorry. Kababa ko pa lang guys ng bus. Dito sa may Union Bus Stop. So maglalakad na lang ako guys ako pauwi. Lalakad na lang ako guys pauwi ng bahay. Malapit na lang naman sa bahay. Daming tao dun guys sa park. Doon may park kasi doon sa may binababaan ko. So pag taglamig dito guys, masarap dito gumala. At ayun din yun oh, yung parang gagawin nilang ano night market guys. Tapos meron pang night market doon malapit sa amin. Takbo na ako guys. Bye na guys. Malapit na ako sa bahay namin. So kunting lakad na lang ito guys. Bye guys.